Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Dumistansya ang Malacanang sa inihaing reklamo sa Kamara para patalsikin sa pwesto o ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Sa isang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamina, inisyatibo ito ng ilang mga sibilyan at desisyon din daw ng mga kongresista kung i-endorso ito. Kaya wala raw kinalaman dito si Pangulong Bongbong Marcos. Nauna nang sinabi ng Pangulo na aksaya lang sa oras ang impeachment laban kay V P Sara at wala raw itong maidudulot na mabuti para sa mamamayan. Kahapon, inihain ng ilang mga grupo ang reklamo dahil sa umano'y iba't ibang paglabag ni Duterte sa konstitusyon.
The statement of the President is uh, uh, ano to, un- unambiguous na wala kaming kinalaman dyan and uh, we are not going to encourage that. Any suggestion na uh, political yan or uh, instigated by our side, no.
Nanawagan naman si Senate President Chiz Escudero sa mga kapwa-senador na wag nang magkomento ukol sa impeachment complaint. Ayon kay Escudero, mahalagang tugunan nila ang reklamo ng patas at walang pinapanigan. Senado ang magsisilbing impeachment court sakaling aprubahan ito ng Kamara. Samantala, sa isang pahayag naman, sinabi ni Attorney Harry Roque na hindi raw kinagulat ng kampo ni V P Sara ang isinampang impeachment laban sa Vice Presidente. Giit ni Roque na kilalang kaalyado ng mga Duterte, malaking budol daw ang sinabi ni Pangulong Marcos na ayaw niya ng impeachment dahil alam naman daw ng lahat na may basbas niya ito. Inililihis lang daw nito ang atensyon ng taong bayan sa mga mas mabibigat na issue sa lipunan gaya ng kagutuman at lumalalang kriminalidad, maging ang kakayahan ng Pangulong maging pinuno ng bansa. Walang taong MaryGracePiattos. Ayon po yan mismo sa Philippine Statistics Authority. Si Piattos ay umano'y isa sa mga tumanggap at pumirma sa mga resibo para sa confidential funds ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Nakalahad sa report ng P S A, wala sa kanilang records, mapa-birth, marriage o death certificate ng isang MaryGracePiattos. Pero maaari raw silang maghanap ulit kung maibibigay ang pangalan ng kanyang mga magulang o anumang importanteng petsang may kaugnayan sa buhay niya. Ipinasa na raw ang naturang dokumento sa Kamara bilang bahagi ng investigasyon nito sa umano'y maanumalyang paggasta ng opisina ng bise. Ayon naman kay Tingog Party List Representative Jude Acidre, maaaring maharap sa reklamong technical malversation si V P Duterte dahil dito. Sabi naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, napatibay nito ang akusasyon laban sa bise ng maling paggamit ng pondo. Wala pang pahayag ukol dito ang kampo ni V P Sara.
Nag-imbento ng mga uh, resibo para madepensahan yung uh, hindi tamang paggamit ng confidential funds. Ngayon, meron na talagang uh, konkretong patunay na hindi uh, ginamit ng tama ang pera ng bayan.
Pero even that confidentiality is not absolute, especially when there is a notice of disallowance. At may mga red flags tayong nakita.
Sa ibang balita, inilipat sa December eleven ang arraignment at pre-trial ng kasong syndicated estafa na kinakaharap ng artista at negosyanteng si NeriNaigMiranda. Patuloy naman ang paghahanap sa iba pang opisyal ng Dermacare, ang inirereklamong kumpanya sa kaso. Para sa ibang detalye, makakausap natin si Gary De Leon. Gary, bakit man na-move itong arraignment at pre-trial at nasa na ngayon si Neri?
Ruth, hindi nga natuloy ang arraignment at pre-trial ng artista at negosyanteng si NeriNaigMiranda sa Pasay City Regional Trial Court, Branch one one two ngayong araw para sa kasong syndicated estafa. Hindi raw kasi nakapagbigay ng komento ang piskal para sa motion to quash na inihain ng kampo ni Neri. Dahil dito, nagbigay na lamang ng sampung araw na extension ang korte at nire-reschedule sa December eleven ang arraignment at pre-trial niya. Hindi na dumalo ang legal counsel ng dalawang complainant ni Neri habang nananatili naman siya sa ospital matapos bigyan ng limang araw na medical furlough o yung pansamantalang paglaya para makapagpagamot. Bukas, babalik na sa Pasay City Jail si Neri. Samantala, inaantay naman ng R T C Branch one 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 ang kusang pagsuko ng isa pang artista at komedyante si RufaMaeQuinto para makapaglagak ng piyansa. Para rin ito sa mga umano'y paglabag niya sa Securities and Regulation Code na may kinalaman sa kumpanyang ine-endorso rin ni Neri. Maaari ring maawi, makauwi si Quinto pagkatapos nito. Una nang nakapaglagak ng piyansa para sa fourteen counts ng kaparehong reklamo si Neri noong Sabado. Pero ikinulong pa rin siya para naman sa syndicated estafa. Dalawang babaeng nakapag-invest ng tig-isang tig-isa't kalahating milyong piso ang complainant para sa kasong yan laban sa endorser ng Dermacare na si Neri at pitong opisyal nito. Ayon sa batas, maaaring isampa ang syndicated estafa kapag higit sa limang taon ang sangkot sa kasong swindling o esta- estafa. Ruth.
Gary, yung mga opisyal mismo nitong Dermacare, anong balita sa kanila?
Oo, Ruth, uh, Bigon Southern Police District ang may ng arrest warrant laban sa mga pitong opisyal ng Dermacare na sina Chanda Perez Atienza, Venue Unicel Perez Gonda, Myla Castillo, Jefferson Perez, Glenn Guarin, Annette Dizon at Catherine Salazar. Pinaghahanap na sila sa ngayon. Gaya ng Ninaig, naharap din sila sa kasong syndicated estafa at paglabag sa Securities and Regulation Code. Sabi ng R T C Branch one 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 at one one two, tanging si Neri pa lang ang dinididig nila ngayon dahil wala pa raw jurisdiction ng korte sa mga at-large na opisyal ng Dermacare hanggang hindi pa sila naaaresto. Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon.
Tungo naman po tayo sa Batangas kung saan nagkaroon ng minor phreatic eruption sa Bulkang Taal mag-aalas sais kaninang umaga. Sa tala po ng PHIVOLCS, aabot sa two thousand eight hundred meters ang ibiniga nitong plumes o pinaghalong mainit na volcanic particles at gas. Tumagal daw yan ng apat na minuto. Dahil dyan, nagkaroon ng ashfall sa bayan ng Laurel. Paalala ng PHIVOLCS sa mga apektadong residente magsuot ng face mask para hindi ito malanghap. Sa kabila niya, nananatili pa rin sa Alert Level one ng Bulkang Taal. Pinagpabawal pa rin ang pagpasok sa permanent danger zone nito. Sinusulong naman ng Department of Agriculture na buhayin ang panukalang batas na Anti-Rice Wastage Act. Sa ilalim ng panukala, inoobliga nito ang mga restaurant at iba pang kaparehong establishmento na mag-serve ng half cup na rice. Sa datos kasi ng Philippine Rice Research Institute of PhilRice, lumalabas na mahigit isang kutsara ng kanin kada araw ang nasasayang ng bawat Pinoy. Katumbas po yan ng two hundred fifty-five thousand metric tons o mahigit limang milyong sako ng bigas kada taon. Ang volume po na yan kaya ng pakainin ng halos two point eight milyon na mga Pilipino. Ang panukalang ito ay akda ni Pangulong Bongbong Marcos noong siya ay senador pa. Ang meron lang po sa ngayon ay ilang lokal na ordinansa para mag-serve ng half rice. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang pagsusulong ng Half Cup Rice Act ay hindi lang usapin ng food security. Usapin din anya ito ng sustainability at public health. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Nagdulot naman ng matinding pagbaha ang pag-ulang dala ng shear line o banggaan ng malamig at mainit na hangin sa Camarines Sur at Aklan. Sa bayan ng Balete, lubog ang maraming bahay at kalsada sa baha. Lakas loob namang sinusuong ng ilang motorista ang lagpas tuhod na baha pero ang isang van hindi na kinaya at tumirik sa gitna. Ang Aklan Electric Cooperative naman napilitang mag-emergency shutdown dahil sa malakas na buhos ng ulan. Ganito rin ang sinapit ng Apad Elementary School sa Camarines Sur, lumutang ang mga gamit sa ilang classroom. Ang ilang bahagi ng eskwelahan nalubog sa abot bewang na tubig. Sapul sa C C T V ang karambola ng apat na sasakyan sa MacArthur Highway sa Davao City. Masdan po ang lalaking yan na nag-aabang ng sasakyan sa bangketa. Ilang saglit pa natumbok ang lalaki ng kulay asul na multicab. Nabangga pala ang multicab ng kasunod niya namang humaharurot na jeep. Nadamay rin ang isang kotse at isang minivan. Siyam ang naiulat na nasaktan sa aksidente, kabilang ang pasaherong kailangang i-brace ang leeg. Ayon sa driver ng jeep, nawalan siya ng kontrol sa manibela pero tinanggi niyang mabilis ang kanyang pagpapatakbo. Maharap siya sa reklamong reckless imprudence resulting in physical injury and damage to property.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Lalaking nagbebenta ng malalaswang larawan at video online, arestado sa Cebu. Rider bumangga sa kasalubong na sasakyan at lumipad sa ere. Nabuhay kaya? Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.